Nagsimula nang tumaas ang presyo ng isda sa ilang pamilihan dahil sa inaasahang demand nito sa Semana Santa. Kung magkano, alamin natin sa ulat ni Clazel Pardilla.
Nakagawian na ni Tata na umiwas sa pagkain ng baboy tuwing Semana Santa. Yun nga lang, lumaki naman ang gastos niya. Isang linggo kasi bago mag-Holy Week, tumaas na ang presyo ng isda.
Umaga hanggang gabi na na ulam. Para makatipid. Minsan isang kilo, minsan kalahating kilo. Para makabudget, kagkasya.
Sa price monitoring ng Department of Agriculture, nagsimula nang tumaas ang presyo ng isda. Kumpara nakaraang linggo, nasa lima hanggang anim na pung piso na ang iminahal sa ilang klase ng isda, gaya ng bangus, tilapia at alumahan. Ang tindang tambakol at tulingan ni Aling Winnie sa Litex Market, one hundred eighty pesos per kilo nakaraang linggo. Pero ngayon,
two hundred ang kilo. Sa sunod yan, umabot na two hundred forty. Basta whole week mo, taas yung presyo. Mahal kuha namo.
ayon sa Department of Agriculture, sapat ang supply ng isda. Pero paliwanag ng D A.
Kasi people are weaning away from consuming uh, pork traditionally, kasabay ng uh, mahal na araw yung pagtaas ng presyo ng, ng isda, lalo na yung mga Wednesday, Thursday, Friday hanggang Sabado. Uh, mga ten to twenty percent normally ang tinataas.
Samantala, sa kabila ng mahal na presyo ng baboy na umaabot sa four hundred twenty pesos kada kilo, hindi pa nakikita ng D A na kinakailangan magpataw ng price ceiling para kontrolin ang presyo nito o kahit anong agricultural commodities.
Pag meron ka kasing pagpigil, uh, may, may, mer-, magko-cause yan ng uh, mga problema rin na ayaw po natin na, na mangyari sa ngayon.
Una nang sinabi ng D A na nakikipag-ugnayan ang ahensya sa mga Local Price Coordinating Council para kausapin ang mga nagtitinda ng karne. Sa harap nito, pinalalakas ang produksyon ng baboy.
May mga hakbangin na naman para palakasin yung biosecurity at uh, yung ating patuloy na pakikipag-ugnayan sa mga stakeholders natin uh, sa swine industry. At uh, kung kinakailangan, tuloy-tuloy din naman yung ating uh, pag-import kung hindi kaya ng uh, local production.
Para matiyak ang kasapatan ng supply ng karne tulad ng mechanically deboned meat na karaniwang ginagamit ng mga manufacturer. Inaprobahan ng D A ang tatlong taong meat exporters accreditation sa siyamnapu't siyam na establishmento sa Brazil, Germany, Hungary at Poland matapos makapasa sa quarantine at meat inspection standard. Matapos ang pagbisita ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior sa Czech Republic kasama si Agriculture Secretary Kiko Tiu Laurel Junior, inihayag ng Agriculture Ministry ng naturang bansa sa D A ang nais itong makipagtulungan sa ahensya para kumuha ng dalawampung Pilipinong butcher. Clazel Pardilla para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.